Maayong gabi eh. Oh.
Ah, hello. Gabi eh.
Pwede ba nako mahibaw-an ang imong pangalan, sir?
Ah, tawagan lang kog aying, sir. Tawagan lang kog aying.
Aying. Mm, taga-asa man ka, sir?
Ah. Ah, pareha ra ta diri taga Davao ra.
Ah, taga Davao. Ay, mas maayo nga mag-abot ang tag personal. Ayo diri sa online. Taga Davao ra man ka ta.
Ah, busy ko sir, dire ra.
Mm, ah, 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 mao ba, mao ba?
Busy ko sir, dire ra kay murag di gyud na kaya oras.
Mm, sige, sige. Unsa may ato hisgutan?
Ah. Ang akong pangutana sir, sa Juan eight forty.
Mm. Mm. Mm.
Isulti dito. Dahil lang kaya akong makamata ko anak, dahil lang.
Mm. Sige, sige.
Gisulti dito sa Juan eight forty, datapwat pinagsisikapan ninyo akong patayin na tao na sa inyo'y nagsasaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos.
Hmm.
Oh.
Anong problema?
Asa niya nadungog? Asa niya nadungog na siya'y tao?
Hmm.
Kakinsa niya nadungog?
Okay. Mutubag ko.
Oh, sige to ba?
Mutubag ko. O, Hebreohanon Kapitulo ten bersikulo singko nga una sa mianis kalibutan niingon siya sa iyang amahan, amahan dili ka buot.
Oh.
Dili ka buot og mga halad nga mga mananap apan giandaman mo ako og usa ka lawas. So ang Dios mo nisulti nga siya tao. Kay tinuod man gid siya nga nahimong tao, pero bantay sa wala pa siya nahimong tao na anang iyang eksistensya. Unsa man ang eksistensya sa Juan uno uno, sa sinugdan mao ang pulong, ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Mo nang kanang giingon din na sa San Juan eight forty, nagtug-an na siya tinuod nga siya tinuod nga tao. Pero sumala pa na San Pablo, ingon pa niya, nailaha ang mga patriarka, naggikan kanato ang tao nga si Kristo nga mao ang Dios nga dalaygon hangtod sa kahangturan. Next question.
Og, og na ko'y mabasa sir nga isa lang ang matuod nga Dios og dili si Kristo. Muuyon ka nga pildi ka.
Hmm. Una kay na kay mabasa?
Dawaton nimo nga pildi ka.
Dili dili wala man koy problema, dili, wala, wala man koy problema ng isa ka buok Dios.
Oh.
Di pa dili na pagtulunan, di ba?
Ang akong pangutana
Pagtulunan na mo na nga naay usa ka buok Dios. No. Pero ang awang pagtulunan, di pa, di pa, naay usa ka buok Dios, tulo ka personas, Amahan, Anak ug Espiritu Santo.
dili ang akong pangutana.
Naay bugtong Amahan nga Dios, wa koy problema ana. Pero basahan na sa Biblia palihog nga nagtudlo ang mga apostoles nga si Kristo dili Dios.
Oh, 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 sige, di lang ta mo layo, di lang ta mo layo, di na lang ta mo layo sa one eight forty na lang ta.
Ah, uh, ay, ay, isa, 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 isa.
Asa na dungog?
Di, di, di takabuyan, di, di, di takabuyan.
Oh. Oh. Oh.
Tagaay kog sita sa Biblia kay wala koy problema nga ang Amahan Dios. Ang bugtong Amahan nga Dios pwede, pero naa man po'y bugtong Dios nga anak. Ang akong pangutana karon kay ginigar ginigar man gyud na ninyo, tipa tipa.
Og matagaan ta ka og bersikulo sa Biblia. Oh.
O kung kay ginigar man ninyo nga si Kristo tawag anang dili Dios, unsang sita sa Biblia kapitulo bersikulo nga nagtudlo ang mga apostol nga si Kristo dili Dios?
Dili, ako sa mangutana.
Di, di, di counter counter question man gud ni kay gitagaan mo ko ng kondisyon.
Mangutana sa ko sa imuha. Dili, mangutana sa ko sa imuha. Oh.
Oh, sige, sige pangutana sa sige.
Oh, mangutana sa ko sa imuha.
Di kay ka sa akong pangutana no.
Ang matuod, ang matuod ba nga Dios na giila nga lain Dios?
<laughs> Hmm? Ay wala.
Oh.
Wala siya giilang laing Dios.
Ang matuod ba nga Dios na giila nga lain Dios? Ha?
Wala siya giilang, wala siya gitawag og giilang laing Dios.
Sato pa.
Tipa tipa.
Sato pa.
Ang matuod, tipa tipa tipa. Ang matuod nga Dios walay laing giilang Dios kay ang an, iyang anak dili laing Dios kun dili tinuod nga Dios.
Oh. Ang ako pangutana, ang matuod ba nga Dios tao o espiritu?
O ang matuod nga Dios espiritu pero nahimong tao. San Juan uno uno katorse.
<laughs>
Oh, katawa.
Asa mabasa sa Biblia? Asa mabasa sa Biblia nga ang matuod nga Dios nahimong tao?
Kato di ako gilitok, wala di ka wala di ka wala di ka tawag ano nakadungog San Juan kapitulo uno bersikulo uno ug katorse.
Tagai ko kay tagaan ta kog bersikulo sa Biblia. O sato pa nangatik si Kristo sa Juan eight forty nga gisulti niya nga nadungog niya sa Dios nga tao siya.
Wala. Hunahuna ra na nimo nga nangatik si Kristo. Si Kristo mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi.
Oh.
Unya pagkahuman ang mga apostol nagtudo, tipa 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 tipa.
Di diri ta sa eight forty. Oh.
I- ingon man ka nga tawag ana, ingon man gyud si Kristo nga nangatik. Wala oy. Kasi Kristo man ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ang eight forty tinuod ang gisulti. Mas siya tao ug ang Dios mismo niingon nga ikaw tao, pero wa nagpasabot nga dili sa Dios. Kay ang tinuod nga Dios San Juan uno uno nahimo tipa tipa tipa.
Ang akong pag
San Juan uno uno katorse nahimo ng tao. Next question.
nahimong tao diri sa ta sa Juan eight forty.
Woo!
Di sa ta molayo.
O gani oh.
Sa Juan eight forty niingon si Kristo, matuod, ha?
Dili, di.
Katotohanan, katotohanan aking narinig sa Diyos na ako ay tao.
Mm, mm.
Oh.
Mm. Tinuod na.
Karon. Oh, tao sa Diyos.
Si Kristo tao pero wag gyud giingon tipa.
Oh.
Si Kristo nag-ingon nga ako'y tao pero wag gyud siya niingon nga dili ko Dios. Una-una na sa mga iglesyang King Kong.
Ay, na.
<laughs>
Kung tagaan tag bersikulo sa Biblia karon nga isa lang matuod na Dios, mao ang Espiritu, mao ang Amahan ni Kristo.
Di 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 wala man gyud problema lagi nga ang usa ka matuod naay usa ka matuod nga Dios, naa poy usa ka Dios nga amahan, wa ko'y problema ana. Diri ta sa Dios nga anak. Ah, kay wa ko'y problema anang naay usa ka matuod nga Dios nga amahan, naay tinuod na.
Wala lagi ko'y mabasa karon nga si wala kay mabasa.
Di di, di tinuod na. Di, isa ba, isa ba? Di, di paminawas ako ba? Paminawas ako. Wala ko'y problema anang naay matuod nga Dios nga amahan. Wa ko'y problema ana kay tuo ko ana. Diri ko sa Dios nga anak. Bugtong mat, bugtong Dios nga anak.
Oh, dirita.
Oh, di, bugtong Dios nga anak.
Oh, diri na lang ta sa ano. Diri na lang ta sa ano.
Kanang sa eight forty, tipa ay ay sa ay ay, ay sa dagan. Kanang sa eight forty naa ba kay mabasa nga si Kristo dili Dios?
Wala tao yung gisulti mo na yung nadungog sa Dios.
Ah.
Dili sa Dios.
Pero why nabasa nga di, pero why na pero pero why nabasa nga si Kristo dili Dios?
Iisa lang ang Dios. Ang akong pangutana, sino ang iisang tunay na Dios?
Tipa, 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 di, di sa di, diri ta sa otso kwarenta.
Oh, kinsa ang matuod na Dios?
Tipa, di, diri ta sa otso kwarenta. Ayo sa ayo sa dagan. Sa otso kwarenta may mabasa ka ba nga si Kristo dili Dios? Gisulti niya di sa Dios?
Di gyud sa Dios. Kay man siya tao siya, kay ang tao espiritu, ang Dios espiritu man.
Oh, di ay sa di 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 dili lahi man ang tawag anang pagkatao ug pagka-Dios.
Oh.
Dili ko kay Kristo ba ingon ka nga dili Dios? Kay di, dili ba yan opposite ang ang tao ug ang Dios? Dili na opposite ang tao, ang opposite sa tao is dili tao.
Ang akong pangutana kani, sige.
Tipa, ang ako pangutana simple sa otso kwarenta, tipa, sa otso kwarenta may mabasa ka ba nga niingon si Kristo dili ko Dios?
Sige, akong pangutana. O dili magyud Dios si Kristo, kay magisulti ra nga Dios si Kristo. Ang sulti niya, ang gisulti niya kamatuoran, kamatuoran na akong nadungog sa Dios na ako'y tao.
Naay mabasa? Naay mabasa? Di ba, di ba? Naa bay mabasa? Di ba? Oh.
Og sa Juan disisete uno tres, gisulti niya dito.
Oh. Ay, ay, isa, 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 isa dagan.
Paminaw sa, paminaw sa.
Ayaw sa dagan sa, di ba? Ayaw sa dagan sa University.
Isa.
Sa otso kwarenta sa ko.
Wala, wala pa man sa ako.
Simple na ako pangutana.
Pa man sa ako.
May nabasa ka ba sa otso kwarenta nga niingon si Kristo dili Dios? Naa o wala?
Klaro ang gisulti ni Kristo rito, tao ko, nadungog nako sa Dios.
Naa wala?
Ang sulti ni Kristo,
Di, dili ba, dili ba? Kanang kanang giingon, kanang gidugang nimo ba? Kanang imong gidugang ba nga si Kristo dili Dios?
oh,
Mabasa ba na nimo sa otso kwarenta?
walay gisulti si Kristo sa Juan otso kwarenta nga Dios siya.
Yun! Very good.
Ha? Walay gisulti si Kristo nga Dios siya.
<laughs> Ayaw sa isa lagi.
Ang sulti niya, tao.
Dili, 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 dili. Dili, wala wala ko problema nga tao lagi siya.
Tao yung sulti. Karon sa Juan ang akong pangutana sunod, next question, next question.
Wa ko'y problema. Dili na mo issue. Di ba? Dili na mo issue.
Oh.
Dili na mo issue dito.
Si Kristo ba na gipaila-ila nga matuod nga Dios?
Kanang otso kwarenta, taypa, tipa.
Ang akong pangutana kani, si Kristo ba na gipaila-ila nga matuod nga Dios?
Taypa, tipa. Kanang taypa, tipa. Kanang otso kwarenta, tipa, tipa, taypa, taypa. Kanang sa otso kwarenta, teka muna, teka muna.
Ang akong pangutana, dili, oh, oh,
Teka muna. Sa otso kwarenta, so admitido ka nga walay mabasa nga si Kristo dili Dios. Ingon siya tao, pero wala kay mabasa unsang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo nga si Kristo dili Dios.
dili man Dios si Kristo, kay tao man. Tao man. Di ako pangutana sa Juan otso kwarenta, na mabasa dito nga Dios si Kristo.
Sitas. Ah, uh, di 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 dili. Wa wa pwede ingon dito nga di sa Dios.
Oh. Dahil basa dito nga Dios si Kristo.
Bantay na. Ah, di.
Pero akong pangutana sa imo, matuod ka doon pangutana.
Di ba, di ba? Di, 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 di ba? Ang otso kwarenta refer na sa iyahang pagkatao. Tinuod man gyud nga tao siya.
Dili, paminaw sa.
Di pa ba? Di pa, di pa.
Paminaw sa.
Tinuod man gyud nga tao siya. Ang question din na karon kanang word nga dili Dios.
Sunod.
Mao bitaw gipangutana ta ka, mao bitaw gipangutana ta ka, may mabasa ka ba sa otso kwarenta si Kristo dili Dios?
Sunod nga pangutana.
Ingon ka wala o.
Sa Juan otso kwarenta, ang sa Juan otso kwarenta, ang sulti ni Kristo, katotohanang narinig ko sa Diyos na ako'y tao.
Next question. Wala man ni mabasa. Una-una ra man dala ninyo. Wala.
Klaro kayo.
Ah, sige. Ah, okay, okay ha.
Katotohanan narinig ko sa Dios.
Oh. Hmm.
Asa to pa na makas Kristo, di kay dili di katotohanan yang istorya.
Okay. Oh, mao ni ang akong uh, gitawag og tubag.
Oh.
Wala gyud nahitabo nga nisulti si Kristo nga dili.
Next question, usab. Kaduhang pangutana.
Teka, teka muna. Wala gyud nisulti nga si Kristo.
Kaduhang pangutana. Ah, sige, sige.
Timpa, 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 paminaw sa, paminaw sa.
Pamana sa ako, pamana sa kabalo. Kabalo ako sa imong style.
Pa, patubagas ako, patubagas ako, patubagas ako.
Ano ka magpasulod?
Wala gyud nisulti si Kristo nga ako'y dili Dios. Si ingon siya, ako'y tao. Ngano man kay tinuod gyud siyang nahimong tao. San Juan uno katorse. Pagkahuman kinsa man ang nahimong tao?
Sa imo nang panabot.
Sa sinugdan mao ang pulong, ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong Dios.
Sa imo nang panabot.
Oh, kinsa may akong tuohan, ikaw?
Ah, palayo na ka, palayo na ka sir kare.
Ano wala, wala.
Ako pangutana.
Same book, same book ta.
Si Kristo ba? Di, usab, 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 pangutana.
San Juan. Ah, same book. Hmm, sige.
Usab pangutana. Si Kristo ba nay gipaila-ila nga matuod, iisa ka tinuod nga Dios?
Hmm, sige. Hmm. Hmm.
Nay gipaila-ila wala?
Ang amahan pod na apoy gipaila-ila nga Dios ang iyang anak.
Ha? Di ang akong pangutana tubaga.
Pareho silang duha.
Klaro ka.
Oh, ang amahan uh, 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 lagi ni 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 akong tubag.
Klaro kay akong pangutana. Dili ang akong pangutana klaro kaayo.
Ni akong tubag.
Oh.
Simple lang. Ang gipaila ang amahan nagpaila nga naay Dios iyang anak, ang anak pod nagpaila nga ang iyang amahan Dios.
Ang akong pangut ang akong pangutana kani, si Kristo ba naa bay gipaila-ila nga usa ra ka matuod nga Dios? Naa o wala?
Okay. Okay. Same sa iyang amahan naa.
Mali ang pang, mali ang pagtubag.
Ah, ah, di, di ba nga mali?
Ha, paminaw sa baliko na ko.
Same sa iyang amahan. Teka muna, teka muna.
Baliko na ko.
Teka muna, teka muna, teka muna, teka muna.
Baliko na ko.
Same sa iyang amahan naa siya gipailang Dios.
Baliko na ko usab.
Hmm, sige.
Si Kristo ba naa bay gipaila-ila nga isa ka matuod nga Dios? Naa o wala?
Ang akong tubag, ang Kristo, teka muna.
Isa ka matuod. Isa ka matuod. Oh.
Okay, ang Kristo na ay gipailang matuod, usa ka matuod nga Dios nga amahan, pero ang amahan pud nagpaila pod sa iyang anak nga matuod nga Dios. <laughs>
Tagai kong talata nga si Kristo Dios. Sige daw.
O kung naa ako'y mabasa, admitahon nimo ang Iglesia ni Cristo ni Manalo iya sa diablo?
Nya. <laughs> Diri sa atas sa one City one oh three, kay mapalayo na ka.
Uh, ay sa sa dili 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 gitubag ta na gani ka.
Oh. Gisulti. Oh.
Ay sa ni ipsot ka ba?
Gisul. Pangita, pangita.
Niipsot ka, niipsot ka.
Oh.
Tipa, tika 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 muna. Tika muna. Ano yun?
Oh, dire, dire. Ako sa ako sa isulti ang bersikulo.
Simple lang ako tubag. Ang imong pangutana nako, teka muna, teka muna. Ang imong gipangutana sa ako naa bay nagpaila ba si Kristo nga naa siya gitawag og giilang Dios? Yes, sama sa iyang amahan nagpaila pud kaniya nga Dios.
Hmm.
Talata, talata.
Ah, nya ko na ako mabasa lagi.
Kani ako sa pangutana. Sige, sa pangutana, sa pangutana.
Ah.
Sa Juan disisiyete uno tres, gisulti ni Kristo, ikaw Ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay.
Ah, sunod pangutana. Hmm. Hmm. Hmm.
Iisang Diyos na tunay. Meron pa bang iba kung meron pa, kung may iisa lang Diyos na tunay?
Wala na pong ibang Ama na Diyos maliban lang sa Ama na Diyos ng Panginoong Kristo.
Ang Diyos ba? Ha? Oh. Ang tag
Pero ang nagsabi, ayon sa banal na kasulatan, ang ang only begotten God ang nagsabi.
ang tanong
Ah, sa banal na kasulatan, sa Juan one eighteen.
sa Juan sa Juan disisiyete uno muna tayo.
Ay, opo nga, sinagot na nga kita.
Iilan ba ang iisang tunay?
Teka muna, teka muna, sinasagot na nga kita.
Oh, iisang tanong.
Teka muna, sinasagot na nga kita, di ba? Wala akong problema. Wala akong problema na ang Panginoong Kristo may kinikilalang iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ay ang iisang Diyos na Anak. Yun yung punto ko.
Ang sinabi sa Juan disisiyete uno tres, sa Juan disisiyete uno tres, ang sinabi ni Kristo, ikaw Ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay. Tunay, sino yung Diyos na tunay? Sino yun?
Okay, si, si, okay, sinasagot na nga kita eh, di ba?
Oh.
May iisang Diyos na Ama na tunay.
Oh.
Pero may iisang Diyos na anak rin na tunay.
Ah, iisa. Very good.
Teka muna, teka muna.
Iisa lang ang Diyos na tunay.
Hindi, hindi po.
Very good.
Iisang Diyos na Ama ga, iisang Diyos na Ama gani, di ba?
Good answer. Good answer.
Ah, Diyos na Ama.
Good answer.
Pero yung, yung nagsabi, Diyos anak. <laughs>
Oh, sige, sabihin natin. Oh, sige, sige, sige. Sige, sige.
Yung nagsabi, Diyos anak.
Oh, sige. Palusot eh.
Oh, wag mong, hindi.
Palusot eh. Palusot eh.
Ikaw yung nagpapalusot rito eh. So, klaro-klaro yung nakasulat sa Biblia.
Oh, ganito, ganito, ganito. Oh, next question.
Ang San Juan disisiyete tres, teka muna, ang San Juan disisiyete tres, pinapakilala ng Panginoong Kristo na may iisang Diyos na Ama. Pero ang nagpapakilala ayon pa kay San Juan, same book, ang Diyos na Anak. Yun yung punto.
Walang sinabing Diyos na anak.
Ah, pag may ma- pag may mabasa ako sa Biblia, teka muna, pag may mabasa ako sa Biblia, same book, Book of Saint John, Gospel, at teka muna, bibigyan kita ng kondisyon.
Mismo si Kristo. Ang tanong, ulit, ulit. Oh. Ulit na tanong. Ulit. Ulit na tanong. Ulit na tanong. Papasukin mo muna ako.
Pangatlong kondisyon na ito, pag may mabasa ko sa ako sa Biblia na itinuro ng mga apostol, particularly sa Gospel of Saint John, na ang Panginoong Kristo ay Diyos na anak, aaminin mo na yung iglesyang inaaniban mo ay sa Diablo?
Bakit ko aaminin? Ha? Bakit ko aaminin?
Ayun, talaw, talaw, talaw.
Dito muna tayo. Dito muna tayo. Oh, dito muna tayo.
Ngano man kay ang, ang, ang kamatuoran imong gigot sa disisiyete uno tres.
Oh. Eh, dapat tapusin mo muna ako bago ka pumunta dyan.
Re- remember nga ang pagpaila, remember ang pagpaila, ang pagpaila sa gitawag og sa Dios wala lang kini ungot sa disisiyete uno tres. Naa pa na singko.
Brad, paminaw sa paminaw sa
Bantayi, bantayin na, naa pa na singko naa pa nay singko, bantay pagka naa pa nay uno eighteen, tipa tipa.
Paminaw sa Brad. Ang akong pangutana, niingon ka, kaya sa, kaya sa,
Naa pa nay twenty twenty-eight, di man ka maminaw. Tipa paminaw sa nag-explain pa ko eh. Naapay uno uno fourteen, naapay twenty twenty-eight.
di mo ni programa, pangutana, ako may pangutana.
Kaya nga ako ganing programa, ako yung mo-explain, dili ikaw. Oh, sige, pangutan na.
Oh, di, paminaw sa.
Mm.
Oh, sige. Kay niingon man ka si Kristo, Dios, ug ang Amahan Dios. Pila nakabuok ang Dios?
Ingon pa na ng Kristo, ako ug ang akong amahan usara.
Ah.
<laughs>
Pila kabuok ang Dios? Ug si Kristo ug ang Amahan.
Usara gani, usara gani sila.
Usa kung iyana.
No.
Usa kung iyana, pero iyana tulo.
Oh, unsa man unsa unsa yung nana, di, pila ka tulo na?
Isa og iyana, i-straight. Og iyana tulo.
Di, di kanang tulo nila, kanang tulo nila pila ka tulo? Tipa tipa, kanang tulo nila pila ka tulo?
Eh, sunod pangutana. Sunod, isa, sunod nga pangutana kini.
Tipa tipa tipa, tipa, tipa. Tipa tipa.
Sunod nga pangutana.
Kanang tulo nila, teka muna, teka muna, teka muna.
Ay isa. Ay isa.
Kanang gitawag og tulo nga giimong giingon, pila ka tulo na?
Isa kung inana, pero kitang iyana tulo.
Yun! Yun. So, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, pag may mabasa ko sa Biblia na naman, na kanang tulo usa.
Dili ah. O kani. Tulo na.
Tipa tipa, tipa tipa, tipa, tipa tipa.
Juan disisiyete uno tres. Ang sabi ng Kristo, ang eh, klaro ko na.
Pag may mabasa na naman ako, teka muna, teka muna, teka muna. Pag may mabasa ako ngayon, na, na yung tatlong yan ay iisa, aaminin mo na sa diablo yung inaaniban mong sekta?
<laughs> Basahin mo at basahin mo at sasagutin ko.
Ah, sige, pag, pag may mabasa ako, teka muna, pag may mabasa ako, teka muna, teka muna, pag may mabasa ako, eh, twenty-two May, twenty-two May.
Basahin mo. Oh, pero pero ganito, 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 uli, awag, ganito. Patapusin mo muna ako.
Pag may mabasa ko, kanina ka pa eh.
Di, papatap. Sandali lang.
Sumasagot ako, pagkatapos sumasapaw ka.
Sandali lang. Pa, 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 sandali lang, sandali lang, sandali lang.
Ah. Huwag ka, huwag ka munang sumapaw. O, sige, sige.
Sinabi mo si Kristo, Diyos, ang Ama Diyos.
Hmm.
Yun bang Ama may kinikilalang ibang Diyos?
Okay. Ang kinikilala ng Ama ay ang totoong Diyos na anak.
Sige nga.
Walang ibang Diyos na kinikilala niya.
Hindi, mali ang sagot.
Ay, hindi.
Ang tanong ko ito.
Nagtatanong ka, teka muna.
Yun bang, hindi.
Sa, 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 sasagutin muna kita.
Ah, sagutin mo muna.
Hindi, teka muna.
Huwag mo, huwag ka muna, huwag ka, huwag ka munang lumiko.
Sinasagot na nga kita eh. Sinasagot na nga kita eh. Simpleng, simple. Ikaw yung lumili ko rito.
Oh.
Ang sinasabi ko, simpleng-simple.
Oh, ulit, ulit ang tanong, ulit ang tanong.
Ang kinikilala, teka muna.
Sige, ulit ang tanong.
Sinasagot na nga kita eh, di ba?
Sige, ulit ang tanong.
Teka muna, makinig ka muna.
Oh, ulit, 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 ulitin ko ang tanong ha.
Makinig ka muna. Sinasagot, sinasagot na nga kita, di ba?
Ulitin ko muna.
Teka muna. Sasagutin ko muna, di ba?
Sandali lang. Ulitin ko ang tanong.
Teka, teka muna. Parang, parang gusto mong lumusot eh.
Hindi, yung sandali lang, sandali lang.
Teka muna, teka muna. Ang, ang Diyos, teka muna, teka muna, teka muna.
Sandali lang. Ulit, ulitin ko muna ang tanong.
Teka muna, teka muna, teka muna.
Bigyan mo ko ng pagkakataon.
Teka muna.
Bigyan mo ko ng pagkakataon.
Na, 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 napakinggan, na, narinig ko na, narinig ko na yung tanong mo.
Bigyan mo ko ng pagkakataon. Yung tunay na Diyos na ipinakikilala ng Panginoong Kristo.
Simple lang yung sagot ko. Simple lang yung sagot ko. Teka muna, teka muna.
Sandali lang.
Teka muna, teka muna, teka muna.
Yung, sandali lang.
Pasagutin mo muna ako.
Sa Juan disisiyete uno tres.
Hindi mo hindi mo ako pinapasagot eh. Teka muna, teka muna.
Sandali lang, sandali.
Hindi hindi mo ako pinapasagot eh.
Ako muna, ako muna, sandali lang.
Teka muna, kanina ka pa eh.
Sa Juan disisiyete uno tres,
Kanina ka pa sa Teka, teka muna, teka muna. Pa, pasagutin mo muna ako.
may ipinakikilalang tunay na Diyos.
Pasagutin mo.
Ang Ama ba may kinikilalang ibang Diyos?
Ah, Okay.
Sagot.
Ang ang Ama, ang kinikilalang Diyos ng Ama, yung totoong Diyos, hindi ibang Diyos. Oh, tawa? <laughs> Hindi ka makakalusot rito. Oh, pag may mabasa na naman ako ngayon na ang Ama may kinikilalang Diyos na anak, hindi ibang Diyos ha?
Ang sagot, ang tanong ko, ang tanong ko, ang tanong ko, sandali lang.
Teka muna, hindi ibang Diyos ha? Aaminin mo ngayon na yung iglesyang inaaniban mo ay sa Diablo?
Sandali lang, kaibigan. Sandali lang.
<laughs>
Oh. Sa Juan eight forty, sabi ni Kristo, sabi ni Kristo, ako'y tao, katotohanan ang aking narinig sa Diyos.
Hindi ka makakalusot.
Sa Juan labing-siyete one tres, sinabi doon, ikaw Ama, makilala nila na iisang Diyos na tunay.
Mm. Mm.
Ngayon, ang tanong, yung tunay na ipinakikilala ni Kristo na Diyos, meron ba yung kinikilalang ibang Diyos? Meron o wala?
Okay, ang sagot ito, ito po ang sagot ko, simpleng-simple lang. Ang kinikilalang Diyos ng Ama ay totoong Diyos at hindi iba. Wala siyang ibang kinikilalang Diyos, pero ang kinikilala niya, yung totoong Diyos. Kasi si Kristo ay totoong Diyos. Next question. <laughs>
Paano pag may nabasa, paano pag may nabasa akong talata ng Biblia na sinabi ng Panginoong Diyos, na tunay na Diyos na ipinakikilala ni Kristo, na sinabi niya, wala akong ibang kinikilalang Diyos?
Ah, sige nga. Hmm. Hmm.
Wala. Paano kung may nabasa ako?
Hindi mo hindi hindi mo pinapakinggan yung ano kay di wala nimo gito teka muna, teka muna.
Dawaton nimo nga pildi ka. Dawaton nimo nga pildi ka.
Dawaton nako nga pildi ko kung di ba?
Dawatan na na. Oh, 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 oh.
Kung kanang Dios nga giila tinuod.
Oh, dati, ay, ay, sa paminaw sa, wala.
Tipa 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 tipa. Tipa tipa dili magkamaminaw.
Ay, naku po mo na sa.
Tipa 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 tipa. Ganina na kasi pangutana eh, di ko nimo patubagon eh.
Oo nga.
So ani, ang giingon nako simple lang kaayo ha, simple lang kaayo. Ang giila gitawag og Dios sa Amahan kadtong tinuod nga Dios, dili kadtong laing Dios. Simple mo mo na akong tubag ganina, ang giila sa Dios nga Amahan kadtong Dios nga tinuod, dili laing Dios. Kay si Kristo dili laing Dios, tinuod siya nga Dios. Next question.
Dili na mo akong pangutana.
Dili mao na akong tubag sa imong sa, sa imong hiwi nga pangutana.
Dili na mo akong pangutana. Ang akong pangutana, ang akong pangutana kanina niya sa Juan eight forty, giamin ni Kristo ang kamatuoran nga iyang nadungog sa Dios nga siya tao.
<laughs> Sige. Mm. Mm. Mm.
Sa Juan labing-siyete one tres, nay gipaila-ila si Kristo nga isa lang ang matuod nga Dios, ang Amahan. Karon ang pangutana, kana bang Amahan nabay giila nga lain nga Dios?
Mm. Oh, mutubag ko. Simple lang po akong tubag.
Oh.
San Juan eight forty, way giingon.
Og na ako'y talata ma, og na ako'y ta, di.
Teka muna, teka muna. Teka muna, patubagas ako, patubagas ako, patubagas ako, patubagas ako.
Di dali lang, wala pa, wala pa ko naman. Wala pa. Wala pa ko naman, wala pa ko naman. Og na ako'y mahatag nga bersikulo.
Tipa, tipa, di, di, di ba, patubagas ako, tipa, patubagas ako.
Og na ako'y mahatag nga bersikulo karon nga ang matuod nga Dios way way giila nga, way giila nga Dios lain.
Tipa, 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 patu, patubagas ako ba? Patubagas sa alagi ko.
Pat, di patubagas lagi ko, di, pat, di patubagas ako, patubagas ako, patubagas ako.
Dawaton nimo pildi ka.
Simple lang akong pang ang, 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 ako ang tawag anang tubag. Ang eight forty walay giingon nga si Kristo dili Dios. Ang San Juan disisiyete uno tres walay giingon nga si Kristo dili Dios. Pero ang iyang giingon naay usa ka buok Dios nga Amahan. Kay siya nga namulong ingon pa ni San Juan, tinuod nga Dios nga anak. Kanang giingon nimo nga nag-ila og tawag ng laing Dios, aw, kung laing Dios wala siya giila. Pero kung tawag ang tinuod nga Dios naa. <laughs>
Sa mga pangutana kay wala wala nimo natubag akong pangutana.
Sige. Ah, sige. Natubag ang pangutana, wa ka lang kauyon. <laughs>
Ang akong pangutana, balikon ko.
Sige. Ah, sige. Mm.
Ang matuod ba nga gipailailan ni Kristo sa Juan disisiyete uno tres naabay giila nga lain pa nga Dios? Kay tagaan ta kag talata karon sa Biblia.
Mm, to ah, tubag. Oh, motubag ko.
No, wala na siya lain. Wala na siya lain giila pang Dios.
Motubag ko. Ah, wag wag gini mo, wag gini mo nadunggan akong tubag, ba wag ka naminaw sa akong tubag.
Wala na.
Ang tinuod nga Dios naay giila nga tinuod nga Dios. Pero laing Dios wala. <laughs>
Sabang usab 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 Brad, kay libog kay ka, nalibog ka Brad ba?
Ah, libog, libog yun ka. Libog yun ka.
Nalibog, nalibog ka mo.
Malibog yun ka. Ang tinuod nga Dios naay giila nga tinuod nga Dios, pero katong laing Dios wala sa laing giila. Mm.
<laughs>
Mm, ha? Malibog jud ka.
Daghan ni magmatuod ka Dios Brad oy.
Ah, ingon pa si Kristo, ako ug ang akong amahan usara.
Ayo sa malingaw.
Dili daghan ri, daghan ni.
Malingaw man ko sa imo Brad.
<laughs>
Malingaw man ko sa imo Brad, daghan man kay kag matuod ka Dios Brad.
Dili malingaw jud ka. Malingaw jud ka. Ngano man kay ikaw mismo ang imo ang tawag anang ginahimo, ginakomplikado nimong balaang kasulatan.
Paminaw sa Brad. Ang sulti nimo ang matuod dag daghan kay kag matuod, daghan kay kag matuod nga Dios samantala ang gilaila ni Kristo sa Juan disisiyete uno tres, isa lang ang matuod nga Dios mao ang Amahan.
Nga di pa jud ka maminaw sa tubag. O di ba? Oh. Oh. Kinsa may kinsa may giingon, kinsa may giingon nimo, kinsa may giingon nimo mga daghang matuod nga Dios?
Unya ang Amahan, ang akong pangutana, ang Amahan, nabay giila nga la, nabay
Kasi di ba? Tika tika tika. Kinsa may nag-ingon nimo mga daghang matuod nga Dios? Di ba? Kinsa may nag-ingon nimo mga daghang matuod nga Dios? Di ba?
ikaw, ingon ka karon daghan kay kag matuod nga Dios.
Ako? Ingon ba ko daghan? Pag sure nimo ay. <laughs> Ngano man kay wa nimo masabti ang ako ang gitawag og tubag.
Brad,
Ang balaang kasulatan niingon ako ug ang akong amahan usa ra kami.
paminaw sa Brad, Brad.
Tipa tipa. Usa ra kami. So buot ipasabot nagapunting na sa ilang gitawag og kinaiya. Ang tinuod nga Dios walay giilang laing Dios gawas sa tinuod nga Dios nga iyang giila. Hebreohanon kapitulo uno bersikulo otso. Be? Saan mo na?
Kinsa man ang matuod nga Dios, Brad? Kinsa man ang matuod sa Dios?
Ansa ansa ansa?
Kinsa man matuod nga Dios, Brad? Si Kristo o ang Amahan?
Ang uh, ang matuod nga Dios ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Oh.
<laughs> Trinity naman ang Brad.
Di ba?
Ginoo.
Oh, yes. Kay mao man ang among gituohan nga Dios.
Wa may Trinity sa Biblia, Brad.
Kung naa kay mabasa sa Biblia nga naay Trinidad, admitahon nimong iya kasyawa.
Wa may Trinity.
Wa may Trinity sa Biblia, Brad.
Kung may mabasa ko sa Biblia nga Santissima Trinidad, tika muna, tika muna.
Gidawat naman ninyo sa tanang debate, Brad. Brad.
Pag may mabasa ko sa Biblia, Santissima Trinidad, admitahon nimo nga iya kasyawa.
Og nakoy og nakoy mahatag nga video karon, Brad, nga gidawat ninyo nga walay Trinity, walay tulo ka Dios.
Tika muna, ayaw, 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 ayaw kong tagaid, di ba? Di, di, lahi ko sila. Di, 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 lahi sa, wala, wala magitulo ka Dios, tulo ka persona usa ka Dios naa.
Lahi po na lahi, lahi nimo kapila, lahi ng Katoliko defender, lahi na.
Ah, di, di, dili, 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 dili.
Ha? Og nakoy mahatag nga video ka bro karon, Brad, giamin ninyo nga walay naisulat nga Trinity.
Wala mi, wala mi, wala, wala mi giila nga tulo ka Dios. Timpa, timpa, wala mi giila tulo ka Dios. Ang among giila usa ka Dios tulo ka persona. Mo na among giila. Usa ka Dios, usa ka bugtong Dios.
Walay nakasulat sa Biblia.
O kung naa ko'y mabasa na naman karon nga naay usa ka Dios tulo ka persona, kung naa ko'y mabasa, ginagamit na sa inyong mga ministro nga Biblia, admitahon nimo nga iya kasiyawa.
Wala pa nahitabo sa sulat kasulatan. Wala. Mismo klaro na kay mismo klaro na kayo sa mis,
Tika, tika, tika. Kondisyon, dawata akong kondisyon. Kining Biblia nga ginagamit sa inyong ministro nga nakasulat Santissima Trinidad, usa ka Dios tulo ka persona, admitahon nimo nga iyan na sa diablo ng inyong pundok.
misa mismo klaro mismo klaro kayo gisulti ni Kristo sa Juan labing-siyete uno tres, ikaw amahan, maila-ila nila nga matuod nga Dios ug ako sinugo mo.
Tika, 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 ayog, ay, ay, ayog, ayog, si, ay, ayog, ayog. Wala yung problema lagi ana, wala ko'y problema. Ngano man? Ah. Kaya oh, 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 sinugo gyud, pero oh, oh, kinsa nag-ingon?
Si Kristo sinugo, dili tunay na Dios, hindi tunay na, hindi totoo na Diyos.
Kinsa nag-ingon? Kinsa nag-ingon?
Huwag mong balik, huwag mong baliin.
Ikaw.
Parang huwag mong baliin.
Wala sa San Juan uno disisete tres nga niingon si Kristo nga dili ko Dios.
Huwag mong baliin.
Ay, ayaw dungag-dungagi ang balaang kasulatan.
Huwag mong baliin. Huwag mong baliin. Napakahirap naman.
Ikaw yung nagdadagdag dito.
Ang napakahirap ang napaka ang napakahirap kasi sa'yo, Brad.
Hindi, hindi, hindi. Ang, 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 ang napakahirap sa inyo, teka muna, teka muna. Ang napakahirap sa inyo kasi ang ginagawa ninyo, dinadagdagan ninyo ang nakasulat sa Biblia.
Sandali lang, Brad. Oh.
Huwag mong dagdagan.
Walang dagdag.
Walang sinabi dyan na si Kristo hindi Diyos. Walang, okay, may, may nabasa ka ba?
Walang dagdag. Ikaw ang nagdagdag.
May nabasa ka ba sa San Juan tres na hindi Diyos si Kristo?
Ha? Ikaw ang nagdagdag. Sa Juan, sa Juan eight forty, sa Juan eight forty, walang Diyos na tinukoy.
May nabasa ka ba? Hindi. O wala? Teka muna, teka muna, teka muna. Teka muna, teka. At wala ring mabasa po dyan, walang mabasa po dyan na si Panginoong Jesucristo hindi Diyos.
Ang sabi ni Kristo, tao, tao, katotohanan aking narinig na
Ay wala po, wala po, wala pong problema sa tao kasi nangyari po naging totoong tao po siya. Di ba? Naging totoong tao po siya.
wala.
Pero ang question po dyan, may, man, may nabasa po ba kayo?
Sa Juan eight forty, tao.
May nabasa po ba kayo sa talata sa Biblia na si Kristo tinuro ng mga apostol na hindi sa Diyos?
Ang ako pangutana, Brad.
Na ba kayo mabasa o wala?
Sa Juan, ang ako pangutana, Brad, sa Juan eight forty.
Naa o wala?
Asa nadungog ni Kristo, Brad?
Teka, teka. Sa eight forty, di ba?
Asa na, Brad?
Sa eight forty, teka muna. Sa eight forty, teka.
Oh, ako pangutana, Brad.
Sa eight forty, may mabasa ka ba sa Biblia?
Sa Juan eight forty, asa nadungog ni Kristo ang kamatuoran nga kay tao?
Teka, teka. Teka, teka, teka. May mabasa ka ba sa Biblia? Teka muna, teka muna.
Oh.
Teka muna, may mabasa ka ba sa Biblia sa eight forty? Nga si Kristo dili Diyos? Tut, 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 tut.
Tao, ang sulti, walay Diyos nakabutang.
Oh, so buot pasabot kinsa nag-ingon nimo di, di sa Dios?
Oh. Oh.
Sige be.
I-flip kayo.
Sa eight forty, kinsa gyud nag-ingon kay wala man kay mabasa?
Ang dum ang gisulti ni Kristo sa eight forty.
Kinsa nag-ingon nimo?